Oh.
Ah, kaya, huwag mo na ipakita mga bago.
Oh, may tag din yan, oh. Naka naman talaga. Maraming nagtatanong kasi bakit daw nagpalit ka ng YouTube channel name. Ay, sarap.
Ang bigat ng dala ko.
Ha? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So yung mga kinags, ano, magandang araw, magandang umaga uli kung nasa man kayo ngayong araw na to. Ngayon, umpisa na uli natin ating pagkakayak. Ito, nakasuot na kami ng vest. Oh. At syempre, ito na nga pala, marami naghahanap kay Mr. Archie Rivera. Oh, yan, oh. Ito si Miko. Miko, hi Miko.
Hi.
Yan, laki na, no? Archie, shoutout mo naman yung mga naghahanap sa'yo. Ito po si Archie, oh. Wala, masyado ng hectic yung kanyang oras.
Oh, okay lang.
Kaya iniiwasan na tayo.
Mamaya solo mo, sa'yo lahat.
Teka muna, hindi pa, marami kong makausap kay Archie, hindi pa alam yung mga sasagot sa atin. Chi, ayos lang.
Ayos lang, ayos.
Oh, sige. Kasi ito na yung mga tropa, oh.
Dali mo, sir.
Oh.
Dali mo, sir.
Jansen, shoutout Jansen. Ayun, oh.
Hello, Madlang people.
Yun.
Welcome to Canada, Dave.
Yun, ang bihira naman. Oh, Jansen, oh, kasama natin sa board. Buti sumunod. Tara, umpisa na natin, magkakayak na tayo.
Teka, magtututbrush muna ako.
Tututbrush ka, bihira ka, magkakayak tayo, tututbrush ka pa. Yan, so marami-rami tayo ngayon, no, mga kainags, ano, marami-rami tayo ngayong nandito sa Abraham Lake kumpara last year. So, di ba? So, yan, maraming kayak na nagsisilabasan ngayon. Tapos yung iba nagpa-paddle work.
Ako,
Paddle, ano yun?
paddleboard.
Paddle board. Talagang iniwan niyo ako rito, ah. Samahan mo ako, buhat natin yung kayak ko. Bihira talaga, oh. <laughs> Net, kumusta?
Asa na? Asa ba yan? Ayan pa lang.
Ayos. Oh, yun, kumusta? How long, how so many long, ah? See ya.
How long, oh? How long you see?
Asawa ni Archie.
How long you see? How long you been?
Yeah, so ito, ano muna natin, kumusta, Net? Kumusta? Oh. Hapir. Ayos.
Parang balita ko, ano ka daw ah.
Ano?
Injury ka.
Injury ako, yo. Siyempre, kailangan natin yan paminsan-minsan. <laughs> Wala, no choice eh. Teka, susutin muna natin yung mamahalin natin salamin. Yon! Oh, di ba? <laughs> Siyempre, kailangan yan eh.
Ano na, oh.
Hindi kompleto pag walang konting yabang eh, di ba?
Ayun yung nagpapapogi, yung mga mahalin eh.
<laughs> Yun. Tsaka siya, oh, siyempre.
Oo, tas may tag pa, no?
Oh, siyempre, para malaman nila bago talaga.
Oh.
Ayan, oh. Oh.
Pinagandaan ko nga eh, oh.
Yung sombrero niya may tag din.
Oh, may tag pa yan.
Yung short, yung short, yung short.
Eh, next, oh.
Oh.
Ah, kaya, huwag mo na ipakita mga bago.
Oh, may tag din yan, oh. Yung brief, yung brief. Oh.
Eh, hindi, ano. Hindi kasi pa may pagka-uwi natin bukas, gising umaga, soli ko.
Siyempre. Tama, oh, pwede.
Oo.
Pwede dito sa Canada yan.
Bawal madumihan.
Oh, mga girls, mga ano, dito muna kayo, ha?
Enjoy!
Salamat.
Enjoy. Ano, kaya ba?
Kaya, kaya, siyempre. Thank you. Aray ko, kahit di kaya, kakayanin.
Tangina, magyayabang ka?
<laughs> Ha?
Nice.
Hindi na ba, ano?
Sosole?
Sabi ko nga, hindi ko tatanggalin, papakita ko kay Panyero eh.
Oh.
Quicksilver, Billabong, Sandugo.
Body globe. Oh, yeah. Pare, baka bumagyo, sumama ang panahon, mamaya na lang pag-uwi natin yung...
Hindi gumanda na, o tingnan mo, nawala na yung ano, no?
Yan, so ito mga kainis, ano? Ito na yung ating lake na pagkakayakan.
Ayun na yung tropa nandoon na. Ang dami na namin, oh, tingnan nyo. Oh, ang dami na namin mga kainags, ano? Oh, diba? Blue na blue ang ano, blue na blue ang parang blue green, no? Aqua ba tawag diyan sa kulay na yan? Dito tayo. <laughs> Hop, dahan-dahan lang. At ang ating paa, oh, kita niyo yung paa natin mga kainags, matibay na yung paa natin, ano? Matibay na. Oh, dito may mga nag-camping din dito sa tabi ng ano, daga ng lake. Ito, di ba? Ah. So yan na, oh. Ito, mga anak ni Henry Boy magpa-paddle board. Ah, anak ni Boss Bonnie. Ayan, may kayak din, oh. Naka naman talaga. Kamusta?
Ay, asan yung ano ko?
Ay, dalaga na siya, oh. Shout out.
Hey, paddle ko.
May sa may paddle niya, no?
Yan. Ano? Ayun, oh.
Andyan na, yung kay Jed, teka lang.
Ito mga anak ni ano, mga anak ni Henry Boy.
Jed, nasaan yung paddle mo, Jed?
Nakikipagsabayan na sa atin yan.
Yung paddle mo? Ay, nakakasilaw, nakakasilaw!
Boss Bonnie! Ay, mambira, huwag kang mag-alala. Tatakpan ko mamaya ng ano yan.
Walang boss dito.
Tatakpan ko ng ano yan, ng tapalodo mamaya. <laughs> Ayos!
Ayos.
Yan, buti naman ang ating ulap ngayon, ang langit natin ay nakisama, no, mga kainags. At mamaya,
Ano si Boy next time?
oh, si Boy Next Time. Asan ba si Boy? Ayun, si Boy Next Time, oh. <laughs> Nagpapalipad ng kanyang bubuyog. Ayun, oh, mga kainags, yung bubuyog, yung drone ni Boy Next Time, ano. Ayan. Oh, so, tingnan nyo, marami na mamang yan, no, ma. Oh, ayan, oh.
Ay.
Oh, Boy Next Time, shout out.
Ay, kainag!
Ayos. Yan mga kainags, ano, kay Boy Next Time, don't forget to subscribe Boy Next Time YouTube channel niya mga kainags, so dating Jedi Cycle. Ayan.
Marami kasing basher.
Oh, yo. <laughs> Ito. Marami naghahanap talaga rito kay Archie. Ito mga kainags, ano, si Archie Rivera, yung mga naghahanap ha. Hindi lang kami nagkikita ni Archie kasi alam niyo naman, masyado nang busy ito. Tsaka si Nico.
Oy, si Nico.
Oh, lagi natin nakakasama. Ayan, to.
Ano? Marami ba naghahanap sa akin?
Marami naghahanap sa'yo, ba't daw di ka na sumasama sa akin?
Baka ano, hindi ah.
Ganun talaga pag marami ng pera, kung saan saan na pumupunta.
Hindi, sikat, sikat.
Puro ko daw kasi din next time.
Sobrang sikat na kasi ito eh.
Hindi naman sobrang sikat.
Kaya minsan ano eh, hindi na kami nagkakaano.
Inags, tinanong nga ako kung magkano to. Sabi ko 210. Sabi niya wala ba tigti 300?
Sino sabi?
Si
Si Archie?
Oo.
Ay, maraming pera to, eh, pambira. Ay, kaya hindi na.
mayabang pala sa iyan.
Ha?
Ayaw na may butal.
Kaya hindi na natin nakakasama to kung saan saan na pupunta eh.
Hindi.
Bira. Oh, ito lang kasama natin si Archie, mga kainags, ano?
Oo.
Oh, ayan.
Oo, ayos, ayos.
Ayos na ayos.
Oo.
Gwapong-gwapo pa rin.
Pogi pa rin, no?
O, syempre, tsaka malakas ang dating. Yo.
Hmm.
<laughs> O, tama na bulan. Sabi ko.
Oh, walang controller yan.
Ayun. Nico, sama ka, Nico? Sama ka magkakayak? Later. Pinagkakayak mo ba yan si ano, Nico?
Hindi marunong lumangoy eh.
Ay, di pa pwede.
First time niya.
Next time pa, next time.
<coughs> Binalikan ko yung ano, yung first aid kit natin mga kainags, ano. At saka nagdala rin tayo ng ito. Kaya baka kailanganin natin. Importante yan eh. Siyempre lagi tayong handa. Ayun na, yun na yung tropa oh. O tara, let's go, let's go. Oh, sige, wag niyo ako madaliin. Yung pa ako. <laughs> Siyempre naman eh. Pero bukas, magko-call si Kuli ako. <laughs> Ayun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Ayan, kompleto, kompleto. Okay na, so hilahin na natin yung ating kayak. So yan, yung mga tropa natin nandun, oh. Ayun, oh.
Laika, sumunod kayo sa
Nagsisi Alisa na, no? Ayan.
Boss, hindi mo ba itatali yung dalawa?
Ito muna kami. Yun! Nako, malamig! Lamig ng tubig. Ay, si Henry Boy. Dito po muna kami. Yan. Salamat po, salamat. Nako po.
Enjoy the water.
Enjoy the cold water. Yan, ay, nako po, Panginoon. Alright, nako.
Tulak?
Ayos lang.
Tulak kita.
Sige, salamat po.
Tulak?
Oh, sige po, yan. Tumatabingi. Yan, thank you.
Pambihira.
Ayos. Ayos, salamat po, salamat. Ay, nako, what a beautiful day, mga kainags, ano? Henry Boy, this is life.
Yeah.
Di ba? Pag araw ng day off, summer, matirik ang araw, at medyo maalon-alon mga kainags, ay napakasarap talaga ng ating ginagawa ngayon.
Huwag kayo magiinom dyan, ha?
Kaya naka-paddleboard si Henry Boy.
Sulit, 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 sulit.
Nako, medyo malalim-lalim na mga kainags, ano? Nakikita natin medyo malalim-lalim na yung tubig, grabe. Alright, nakita niya yan yung tubig, oh. Oh, pakita ko sa inyo, ha. Diba? <laughs> Whew. So yan, balak namin kasi tatawid tayo doon mga kainags, ano? Tara, punta na tayo doon. Simulan natin magsagwan. Ako, malalim-lalim na, oh.
Sasakyan, ganyan.
Oh, malalim-lalim na yung ano. Oh, ayan, oh, mga kainags, oh, kita natin yung ilalim ng lake, no? Malalim-lalim na, malalim-lalim. So tara, sagwan na tayo, banata na natin doon. So yung ano, yung alon mga kainags, ano? Tanggalin nga natin yung salamin natin para nakikita niyo yung beautiful eyes ni Inags. Yeah. <laughs> So yung alon mga kainags, eh medyo mayroong konting challenging. Kasi medyo malikot ang alon natin ngayon, ano? Wow, sumasayaw-sayaw kumbaga. Oh, di ba? Sumasayaw-sayaw tayo. Ah, di ba? Which is okay yan, maganda habang tayo'y tatawid doon. Ayun na yung mga tropa nandoon na, ang bilis, ano? At ako'y nagmumuni-muni lang muna rito kasi gusto ko ipakita sa inyo yung bundok na nasa likuran natin. At ang, ayan, oh, dito pa sa kabila mga kainags, oh. Kita nyo naman, ano, ang ganda ng views natin, ano? Parang kailan lang, ang bilis ng isang taon, grabe. Parang kailan lang kami nandito, 1 year na pala yun, August din yun. Ah.
Yan, so nandun na sila Boy Next Times mga kainags, ano. Nandun tayo galing sa likod. Yan, ibang tropa, nandito pa ibang tropa, oh. Sila Henry Boy and family. Si Panyero nandun sa likod. Si Boss Bonnie nandun sa likod kasi hila-hila niya yung ano, yung kayak ng kanyang prinsesita. Ay, sarap. Ha. Ano?
Lakas ng alon, no?
Siyempre, mahahangin pa naman yung nagkayak eh. Paano hindi lalakas yung alon? 'Di ba? So ayan, dito na tayo mga kainags, ano? Touchdown na tayo, no? Ay, sarap ng tubig. Sarap maligo ngayon.
Ay! Hindi siya ganun
Sarap maligo mamaya.
Oo.
kalamigan. Oo.
Sarap maligo kasi yung ano, yung init ng araw tapos yung lamig mga kainags, ano, nagmamatch na. So mamaya tatalon tayo dun sa sinasabi natin kanina, pinakita natin sa inyo, no?
Habang iwan natin sa kanila yung ano, yung gusto magkayak.
Oo, iwan natin dito, magkayak sila rito, yung mga naiwan tropa ron, pabayaan natin sila kung gusto nila magkayak. Tayo naman, maliligo tayo doon.
Si Panyero, nakaganon na.
Saan?
Hindi na kaya.
<laughs> Ito si Henry Boy and family, no?
Kaya niya ba ano?
Ang mga kids niya, ayan, no? Talaga nakikipagsabayan na sa kanya.
Oh, doon, doon, doon.
Si Bonnie kailangan pare ano, may isa siyang ano eh.
Ayan. Pre, pasuyo.
Ha? May isa kailangan pa siyang ano.
Ano?
Wait, eh, wait, huwag pa rin, te.
Isa pang ano, may isa pa siya dapat na kaya paddle.
Ano? Wag daw pasadsarin kasi baka mabutas. Mahirap, eh wala nang budget yata pambili si Mr. Henry Boy.
Tayo pabalik pag nabuta.
Nako, eh pag nabutas yan, ilang oras na overtime din niya.
Yun, naka-touchdown si Panyero.
Tulungan mo naman ako, kanina pa ako tinitingnan, hindi mo ako mahalata-halata. Alam mo naman injury tong kausap mo.
Hindi, hihintayin sana kitang ano eh.
<laughs> Aray, aray, aray.
Tumayo muna tapos sabihin ko sa'yo, kailangan mo tulong.
Aray. Aray. Aray, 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 aray. Ay, salamat. Mabuti na lang. Thank you very much. Paano kung wala ka? Eh, syempre, nandoon, may pasok.
Biruin mo, Adidas ko, pinanggaganto ko lang.
Bihira talaga. Ibang klase ka talaga. Congratulations, ha. Kaya napaghalata ako nung napagsasama ka kay Inags, eh.
Yumabang na rin eh.
<laughs> Yumabang ka na rin. <laughs> Jansen, ano? Musta?
Ito, kaya hindi ko tinatanggal.
Enjoy?
Babalik mo!
Ha?
Ha?
Hindi, para pag ako kunyari, nahulog ako, alam ko
Walang niya.
Oh.
kung paano ko gagamitin. Babasahin ko yung ano.
Oh, babasahin mo sa ilalim. Waterproof naman yan, eh, no?
Oo, habang na kunyari nalulunod na ako, babasahin ko paano ba ito gamitin.
Oo.
Tayo na, mamatay lang ako.
<laughs> So yan talaga. Ano yun natin yung kayak natin? Ah. Nako po. Baka ano rin eh. Oh, yan. Whew. Oh, sir.
Yung may sakit sa'yo ah.
Ah, boy next time. So maraming nagtatanong kasi bakit daw nagpalit ka ng YouTube channel name. Anong reason?
Oo, ngayon next time. Next time ko na sabihin.
Oh, next time na raw.
<laughs>
Hindi kasi alam ko kasi kaya nagpalit siya ng YouTube channel niya. Kasi mahilig sa bike dati.
Oo.
Tama ba?
Kasi hindi na ako bike vlogger.
Oh, hindi na siya bike vlogger.
Tapos, ang mangyayari, lagi kami may lakad din na misis, di ba?
Oh, family.
Tapos, laging may nagyaya kagaya nyo.
Oh, ini-snub mo kami.
Eh, nasasabi ko na lang sa inyo, next time na lang.
Yeah. Next time. So yun yun. So marami kasing mga ano nagtatanong bakit nagpalit ng channel si Jedi Cycle.
Kaya boy, next time na. Oo.
So yun nga kasi dati mahilig siya magbike mag-isa.
Oo. Kaya Jedi Cycle dati.
So, oh. Eh ngayon malalaki na kasi yung mga anak niya.
Eh.
Sumasama na sa family vlog na siya, family bonding.
Oo. Kaya, bihira ako na makasama kahit na relatives ko.
Oh, tapos oh, inisnab na kami kasi ano na eh, sikat na eh, lumaki na ulo eh.
Oo, kahit kamag-anak. Oo, mayabang na ako ngayon.
Mayabang na eh.
Mas mayabang na ako kay inags. May paddleboard ka ba?
Ha?
Bigay ko sa'yo.
Huwag na. Salamat.
<laughs>
Kita mo? <laughs> Yung lahat ng sumasama sa akin, nagiging mahangin na rin eh.
Yabang na. No?
So yun mga kainags, no, kaya tinawag niya sarili niya na boy next time. Kasi sa tuwing niyayaya namin siya, may lakad kami, sabi niya, next time na lang, family first. Eh syempre naman family first talaga dapat.
Pero dapat talaga boy camping yun. Kaya lang sabi ko masyadong direct to the point.
Boy camping. Ah, oo.
Kaya boy next time.
Next time na lang. So tama nga naman. 'Di ba? Tsaka pag may mga sabi niya rin naman kanina, yung mga relatives niya, pag sinasabing sinasama siya o mga kakilala niya, sabi niya next time na lang muna kasi I will put all my time to my family.
May nakabook na kasi lagi eh, pag ano.
Oo, so yun. Mga kainags, ano, doon sa mga hindi pa na-check yung Boy Next Time channel ni Boy Next Time, panoorin nyo po. Maganda po yung kanilang vlog, especially si Jedi, napakagaling po mag-edit, napakagaling ng kanyang content. Family ano, vlogs, kung saan saan sila pumupunta.
Doon naman sa harap. Doon naman sa harap.
Kaya sinabi niya sa amin, next time na lang mga pre, that's why I called myself Boy Next Time.
Pero ngayon, priority ko kayo ah.
Oh, syempre naman, thank you very much. Utang na lupa namin yun sa'yo ah.
Natin yung lakad natin.
<laughs> Thank you very much. Alam ko naman eh, hindi kumpleto ang panahon natin pag hindi ka kasama.
Thank you, kay Inag. Oo.
Yun.
Teka <laughs>
Ba, yun, nakalimutan mo na rin yun ah. <laughs> Ayan oh. Eh, si Boss Bonnie, andun na pala si Boss Bonnie.
Pagod na yan. Tingin ko gutom na naman yan.
Oh, pagod na yan. Gutom na naman yan eh. Pambira, Boss Bonnie, supervisor natin ano. Boss, call sick ako bukas ha. <laughs>
Galing nila ko mag-father dito. Ang alon eh.
Oo nga ano. Ayan ah. Boss, pagod ka. <laughs> Parang kakain lang natin, nagutom ka na.
Ang bigat ng dala ko.
Ha? Ya, hila-hila kasi ni Boss Bonnie yung ano, yung kayak ng anak niya ay nakatali, meron tali ayan oh.
Bigay ko ba siyang paddle sa'yo?
Yan.
Kaya niya kaya?
Oh, mga ano, mga tropang Spruce Grove ha. Shoutout sa inyo mga tropang Spruce Grove, Alberta, Canada. Ito kasi taga Spruce Grove to si Boss Bonnie.
Navarro team.
Tsaka yung kanyang prinsesita oh. Nah.
Kainags, okay na yung paa mo.
Hindi pa boss, baka ano medyo ano eh. Medyo may konting ano. Baka bukas tatawag ako ha, call sick.
Kanina kanan, ngayon kaliwa na.
Ay ganun ba? Ay nga pala. Mukhang nahuhuli tayo. <laughs> Bihira. Yung tungkod ko nakalimutan ko yung saklay.
Mahirap pag padiretso tayo ngayon.
So dito tayo sa kabilang side ng lake mga kainags ano. Yan, doon tayo galing. Ayun, doon tayo galing. Tapos yung kayak natin iniwan na natin doon. Naglalakad-lakad tayo dito. Nasa unahan natin si Boy next time. Ah, ito, ano to Jedi? Umaano yung umabot dito, nagha-high tide no?
Umabot yan yung tubig.
Kaya kung napapansin nyo mga kainags, ano, yung lupa, yung formation ng lupa. <laughs> Sa Ifugao ano? Rice terraces. Oo nga no? Ah, umaabot pala, nagha-high tide. So minsan pag naglagay ka ng trailer dito, minsan aabutin pala no?
Oo, pag gaya yun, yung nakapark sa baba doon, pwede abutin yun.
Oo, pwedeng abutin pag nag-high tide. Tapos kung napapansin nyo, meron trail doon mga kainags papunta sa bundok na yun ano. Yan, bakit ba kayo doon, Jed?
Bakit ba?
Ayun, sa taas.
Ano, akitin natin?
Sa taas. Ako hindi muna ako aakyat at baka isang taon ako hindi makapasok.
At may plano B.
Yan, dito muna tayo. Sarap din dito maligo kahit dito lang oh. Parang ano, parang beach no mga kainags ano.
Ay, oo nga, no, ito lang, no.
Parang mga beaches sa Pilipinas oh. Tingnan nyo, ang ganda oh.
O, dublipan na natin.
Oh, Jansen ano. Yun. Buti naman nakasama si Jansen.
Siyempre.
Ito naman bagong ano, kasama natin sa Abraham Lake. Kasama rin natin sa work yan mga kainags ano. Ano?
No.
Ganda no?
Uy, may crocodile.
Oh, may crocodile di kahoy yun. Oh, yan no. Yan, nagubad na ako ng salamin para naman kikita niyo yung beautiful eyes ko mga kainags ano. Tsaka kasi medyo mamahalin yung salamin natin eh.
Maganda mamaya, sobrang pawis, tapos biglang talon.
May tae.
Hindi kahoy yan. Bihira. Kahit dito lang mga kainags ano, kahit dito lang. Pwede ka mag-swimming dito yung mga bata no, yung mga bata dito oh. Kaya lang medyo malamig yung ano, yung tubig. Pero mamaya pag uminit, tumirik-tirik pa si Haring Araw, saktong-sakto yan pag mainit na. Kahit na medyo malamig yung tubig eh, kayang-kayang lusungin. Yan. Kaya kung napapansin nyo doon, parang merong mga landslide no. Landslide doon no. Oh, ayan no. Ah. Yeah, so si Jedi Cycle mga kainags umakyat doon ayun no. Medyo matarik tong ano na to, talagang umakyat siya doon no.
Yes, kamusta view dyan?
Eh ako sana hindi rin ako papatalo.
Chap-chapin mo na yan. Maganda daw ang view ako, naniniwala.
<laughs> Susunod na kayo, iwanan niyo ako rito. Sige, enjoy kayo dyan. Hindi ako pwede, boss, kasi ano eh.
Baka hindi ako makapasok na isang taon.
Kainags, makakaakyat ka pa ba?
Hindi muna, pahinga muna ako. Pahinga muna, ayan, aakyat sila oh. Tingnan nyo, ayan, tropa, aakyat sila oh. Oh, diba? Sarap sana umakyat, nakakainggit. Inggit na inggit ako. Wala eh. Kailangan muna natin ipahinga yung ating paa mga kainags. Kaya medyo wina-warm up lang natin yung gayuma, yung gout. Yung gout ko. Pero wala na kasi kung masakit pa naman yung gout ko, hindi tayo makakapunta rito at hindi tayo makakalakad dito, di ba? Oh, di ba? Ito na yung gout, may gout natin, okay na oh. Ayos na. Ayan na sila oh. Panyero, akit ka. Akit ka. Yo talaga naman. Siyempre, ayos. Sige. Bira oh. Ako na lang naiwan dito mga kainags oh. Halos lahat sila nandun na sa taas. Ang sarap doon oh. Bah, subukan ko nga. Naiinggit ako eh. Subukan ko kung kaya ko. Ay wag na, baka mabinat yung ating sakong, yung ating heel. Wag na, okay na ako rito. Pero tingnan ko, hindi ako papayag na hindi ko rin akit to. Ay kaya naman, mukhang mataas lang na matarik pag nasa ibaba ka.
Ano?
Ha?
Ano?
Eto, syempre.
Kaya? Ayun, yun si Inags. Kaya. Kaya pero tamin naman yung itsura.
Nagalangan. Mataas nga. Mataas nga.
Tara, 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 tara.
Baka mabinat yung pako. Hindi na, dito na lang ako.
Ah, diyan ka na lang.
Sige, sige, oh. Wag na, mabinat yung pako. Dito na lang tayo. Patay, nag-iisa tayo ngayon. <laughs> Balikan niyo ako rito, ha? So, ito mga kinis, kung napapansin nyo. Ayan, kung napapansin nyo, merong crack. Napapansin nyo ba? Ayan, oh. Merong crack yan. Merong nanganganib na bumagsak yung ano na yan, oh. Yung lupa na yan, bundok to, eh, no? Yan, kinain na ng tubig, oh. Unti-unti na siyang kinakain ng tubig ng ano, ng lake. Oh, di ba? Pagka nagha-high tide, siguro diyan, oh, kinakain niya diyan, oh. Umaabot diyan kaya unti-unti nang gumuguho tong ano. Gumuguho na yung bundok na to. Siguro pag dumating yung time, yung bundok na to pag gumuho, bababaw na rin yung ano, no? Bababaw na rin yung itong lake na to. Wag naman sana kasi ang daming pumupunta rito sa Abraham Lake na to para magsaya. Tsaka ang ganda naman talaga, tingnan niyo naman yung kulay ng Abraham Lake, oh, di ba? So yan, ito nakakatakot dito kasi baka pag biglang gumuho to, aabutin tayo, eh, no? O tara, medyo lumayo tayo, distansya tayo rito. Dito tayo dumaan sa ano, sa gilid ng lake. O, mabato, medyo mabato. Which is okay naman para na-exercise natin yung ating paa galing sa gout. Ma-warm up. Yan. Dito tayo sa gilid.
Ayun, no, mga kainags, ano kung napapansin nyo, may puno. Spruce tree. Nakaano na siya, no, nakababa na siya, no. Ayan, no. Kasi unti-unti nang nauubos yung lupa rito. Medyo dumistansya tayo ng konti at baka biglang bumigay yan. Ayan, oh, ayan, oh, 'di ba? So yung tropa nandun sa taas. Nasa taas sila. Tayo nandito naman tayo sa baba. Ah. Libutin natin hanggang doon, no. Ayan, may mga bumagsak na ano na, oh. Mga puno namatay na, ayan, oh. Naku, linaw ng tubig, oh. Ang sarap maligo, grabe, kahit dito ka lang, oh. Ligo-ligo ka lang dyan, linaw ng tubig, grabe. Ang sarap oh. Sarap maligo, di bale? Konting tiis na lang, maya-maya ng konti. Ligo talaga tayo dyan. Ang ganda. Nakakamangha. Boy, next time! Panyero! Mga tropang itlog! Mukhang wala na sila rito mga kainags, ah. Ayan, oh. Nandyan sila eh. And I expect ko dito sila bababa sa dito sa ano, no, sa kabila, kabilang side. Ganda talaga, grabe, sobrang ganda mga kainags, oh. Sobrang ganda. Beautiful. What a beautiful. Nako, sarap maglakad-lakad dito hanggang doon, no. Para ka na sa paraiso. Para ka na sa paraiso na hindi mo alam kung ano, no, paraiso. Yung bang konting tao, solong-solo, ganon. Island, isolated island, isolated place. Sarap, tanggal ang stress, tanggal ang kung ano-anong mga negatives. Di ba? Wow, nako. Ini-enjoy na natin habang summer. <laughs> Sa winter. Walang ganito sa winter. Ayun na pala sila mga kainags, no? Bumaba na pala sila. Tama-tama, buti bumalik na tayo. Ito mga kainags, so paddleboard, no? Hinahanginan lang to. Pero parang matigas, no? Parang ano siya, no? Parang tabla, no? Ayan, no? Ganyan, no? Okay naman kayo dyan, Kayla? Okay kayo dyan? You guys okay there?
Not Kayla.
Ah, ay, sorry, sorry. What's your name? Ah, Laika, ah, baligtad.
Like,
Kayla. Anak niya, si Kayla. Si Kayla, ito pala si Kayla.
Parang anak ko.
Kasi magkamukha eh. Medyo nasilo kasi ako eh. Laika, ayan, Laika pala.
Tia.
Hindi naintindihan yung ano ko, English kasi pala.
Tagalog yan, walang Tagalog yan.
Ah, marunong ka na mag-Tagalog. Ayun pala, no?
Tayo, tayo, tayo.
Ayun, parang tabla, oh, sa tigas. O tara, so babalik na tayo doon mga kainags, ano? Ayun na si Boy next time, naka paddleboard din.
Ayan na si Johnson. Ito, kanina paddleboard kanina to. Ah, dito nga pala, sa isa sa kay Boss Henry Navarro. Ayan na, ayan na. Inihahanda na yung paddleboard. Nakapatong lang sila dyan, ano, habang sumasagwan. Nako, ganda ng bonding ng mag-aama na to. Oh. Ah, diba? Na? So ito tayo, ayan. Ayos. O tara mga kares, let's go na. Tayo ay babalik na sa ating pinanggalingan. Dito na tayo mga kainags, ano? Ay, salamat. So nandito na tayo sa taas mga kainags, ano? Nandito na yung mga kayak natin. Mga kayak. Ano daw? Kailangan daw ng tulong? Bakit hirap yung paddleboard?
Yung paddleboard, kapag ka malakas ang alon, hindi sila makapunta rito sa dinaungan natin. So, tinatangay sila lahat doon.
Ah.
So, pupunta tayo ngayon doon sa tinangayan.
Ba't ba sila tinatangay doon?
Doon natin sila, ano, lakas ng hangin.
Malakas kasi yung hangin.
Eh, dalawa pa tayong, alam naman nila na pag nagsama tayo, mas lalong malakas ang hangin. Tapos paddleboard ang dadalhin nila.
Eh yung susunod malakas din ang hangin.
Malakas din ang hangin na susundo.
Baka sa halip na maiahaw natin, lumayo sila. <laughs> Ayan, rescue, rescue, rescue.
Pambihira.
Ayan, medyo, ano yun?
Anong re-rescue?
<laughs>
Malalakas din ang hangin.
Tara, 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 tara. Tulungan natin sila Henry Boy and family. Tingnan lang natin. Baka kailangan ng tulong eh.
Ano kailangan ng tulong? Kaya nga tayo tinatawag, kailangan ng tulong.
O, kailangan talaga. Ayan ah, wala pang kaaway yan. <laughs> Paano na pag inaway natin? <laughs> Humihira. Ayan, rescue.
Alam mo, si Henry Boy, malaki lang katawan niya pero ampaw.
O ano? Yari kay Henry Boy. Ah, tara.
May patato-tato pa.
Tato-tato pa, no? <laughs> Panakot lang yung tato.
Panakot lang yung tato, ampaw naman yun.
<laughs> Asan ba?
Asan ba?
Asan ba dito? Asan ba rito? Dito ba? Dito ba? Hindi ba? Saan ba?
Ako, napapako ko dyan.
Baba tayo dyan. Saan ba doon? Ah, doon sa may ano, cliff. Sa may si cliff yung tinalunan natin. Jedi, ba't napunta kayo dito?
Hangin yung paddleboard. Kasama kasi namin, ang hangin mo eh.
Ang ina. Humiwalay na nga ako eh. <laughs> Eh, susundo si Panyero, mahangin din. Wala na.
Hirap bumalik.
Ah, dito kayo pinadpad.
Oo, dyan.
Ah, okay.
Subukan ko pumunta doon, ayaw pa rin.
Malakas pa rin yung hangin talaga. Yung hangin pag ganun kasi, ano mga kainags, ano?
Tingin ko dapat doon ka sa kabila eh.
Oo, para yung hangin pag ganito. <laughs>
Pumunta rito.
Aray ko.
Ah, dyan.
Asa na? Nandito daw sila Henry Boy. Asan ba yung magtatay? Ay, ayun, ayun, ayun. Hindi pa rin nakakaahon pala. Nandito pa rin. Ayun, oh. Tsaka si Boss Bonnie. Kasama pala si Boss Bonnie.
Okay, Bonnie.
Ayun, si Boss Bonnie.
Bonnie, bahala siya.
Ah. <laughs> Ata, tulungan natin. Tulungan natin to si ano, si Boss Bonnie.
Tanghalian na tayo.
Tsaka yung ano, yung mga kids.
Tatalon na sa panyero. Saan ba tatalon?
Dito, dito, dito.
Sa sulok ba?
Yan. So malakas kasi daw yung hangin eh, no?
Ayan, mga kapanyero, re-rescue tayo dahil ayan magka-paddleboard.
Kaya dito napunta.
Tulak na kaya kita.
Hindi pwede ron sa kabila. So dito sila mag-aahon na yan.
Sige. <coughs>
Rico, Rico, Rico.
Ayan na, ayan na.
Tulak mo kami, panyero eh.
Ayos.
Hangin yung kasama na.
<laughs>
Jai.
Panyero yung tuhod mo, panyero ha. Kaya, kaya na. Yun, kaya.
Ang kay Bonnie is ligo.
Si Boss Bonnie.
Oh, sinukat na namin ni Bonnie.
Ligo ka Bonnie, ligo ka na. Malalim.
Si Boss Bonnie.
Yung talo lang, mababaw lang tubig ha.
Ayan na, ayan, ayan, si Boss Bonnie dyan. Panyero yung tuhod mo ha.